May 10 bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. O, di ba, mga boss? Ay, o, kain. Sige. Kain kayo. Alright, mga boss. Good afternoon, good afternoon. Time check, 5 PM na po. Perfect timing para po hindi po mainit at medyo kalmado na po yung temperatura. Kaya maganda pong magliwaliw. Wow, magliwaliw talaga. Mamasyal. Actually, nandito po tayo ngayon sa Wadi Dam. Wadi Namar Dam. At kung nakikita nyo po sa aking likod, marami na naman po tayong nakikitang mga isda, talapia at hito. Dahil nga po dito, pinababayaan lang po nila yung mga isdang palangoy-langoy dito dahil bawal pong hulihin. Ipinagbabawal po nila ang manghuli ng isda. Kaya malaya po yung mga isdang palangoy-langoy, mga boss. Ayan. Kung nakikita nyo po sa aking likuran, eh, marami pong mga nagdarating ang lokal at mga expat na kagaya po natin para mamasyal. Dahil yun nga, tulad po ng sinabi ko po kanina, 5 PM, eh, okay na. Medyo kalmado na po yung temperatura, hindi na po mainit. Kaya talagang ito yung perfect timing para gumala at mamasyal ang mga family, magjowa at et cetera, et cetera. Wow, sana all, di ba? May jowa. <laughs> Shout out sa aking baby loves, my babe. Okay, shout out sa'yo, baby ko. Okay, at yan nga po, at tayo po ngayon ay maglilibot dito sa may Wadi Dam. At sinasabi nga po nila, eh, meron daw po ritong waterfalls. Babaybayin po natin itong kahabaan nitong Wadi Dam na ito dahil nandito pa lang po tayo sa bungad. At yun nga, paulit-ulit, maraming nagdarating ang sasakyan para mamasyal. Ayan, oh, meron pa tayong kaibigang mga dumating, mga Pakistani, mga boss. Alright? At tayo ay maglalakad doon. Okay? Lalakarin po natin, mga boss, ang kahabaan nitong Wadi Namar Dam. As you can see, wow, English yun ah. <laughs> Marami pong family namamasyal at tuwang-tuwa po ang mga bata. Okay? Alright! <laughs> May dam po rito at sa banda po roon ay may mga pato. Ayun po, oh. Yun, yung nasa dulong yun, mga boss, yung kulay puti doon. May mga pato po doon na masayang lumalangoy-langoy dahil nga po hindi po sila hinuhuli at hindi po sila inuulam, mga boss. <laughs> Alright. At yun nga, mga boss, nandito po tayo sa may Wadi Dam. At yun, at napapansin niyo po sa aking likuran, marami pong mga bibe at saka mga ibon, kalapati at napakaamo po nila, di ba? Ayan po.
At ito, lapitan natin to mga boss, itong mga bibi na to. Ayan oh, di ba? Napakadami po nila. Ayan. Napakaamo. Kaso nga lang, natakot. Wala daw ako dalang tinapay kaya tumakbo sila mga boss. Ayan. Di ba? Oh. Kwak, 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 kwak. <laughs> Oh, di ba? Ang tataba. Masarap ulamin to. Kaldereta. Ayun, sige lang. Langoy lang kayo dyan. Oh, may mga ibon. Ano to mga anak? May mga kalapati. At tayo ay pupunta doon sa banda roon. Alright. Lapitan natin mga ibon. <laughs> Hindi sila ano. Alright, so mga boss, at tayo po muna ay maglalakad-lakad at tayo pupunta doon sa banda roon kung ano pa po yung makikita natin.
Oh, mga bibi oh. Mga baby duck. Baby duck. <laughs> Quick, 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 quick. Oh, amo oh. Amo ng baby duck oh. Oh. Oh, di ba? Baby. Ang daming baby duck. Baby duck. <laughs> Alright. <laughs> May mga baby duck. Napakadaming fish ha. Fish.
Yeah.
Give siya. I give bread siya. Bread, bread. Give siya. Ana give also chicken. Ay, chicken. <laughs> Ada. Oh, magpapakain tayo ng fish. Alright, fish. Oh. Oh, di ba? Lapit. Ayan oh. Oh, di ba? Oh. Kain yung mga fish oh. Kain yung mga fish. Magpapakain tayong fish. Ayan oh, di ba? Oh, di ba mga boss? Oh, kain. Sige. Kain kayo. Ang daming fish. Ang kain-kain sila oh. Oh. Di ba ang dami oh. Kain-kain sila.
1 hour later.
Alright mga boss. At yun nga, habang tumatagal eh parami na po ng parami yung mga taong nagdaratingan. Ang karamihan pong dumarating yung mga family, kasama po nila yung mga anak-anak po nila, mga chikiting, dahil talaga naman po tuwang-tuwa sila, nakakita po sila ng mga maliliit na isda at mga bibe at kanila pong pinapakain. Kaya Tuwang-tuwa sila mga boss. Napakaamo na po ng mga isda at saka ng mga bibi rito dahil nasanay na po sa every time na po na may namamasyal, ibinibigyan po sila ng pagkain, which is yung tinapay katulad po ng pinakain natin kanina mga boss. Alright? At tayo pa po ay maglalakad hanggang dulo. Nandito pa lang po tayo sa unahan, kaya syempre step by step ba, di ba? <laughs> Alright? <laughs> Alright mga boss, at yun nga, bigla akong nauhaw, naghahanap ako ng mabibilan ng tubig at eto buti na lang, merong free water. This is how Saudi Arabia, they have free water, di ba? Napakagaling. O, di ba? Hindi na natin kailangan bumili ng tubig dahil meron na pong may mga magagandang loob na nagbibigay po ng tubig dito mga boss. Thank you very much kung sino man po yung naglagay po ng tubig dito. Okay, sakto. <laughs> Eh, nauhaw na po tayo, naghanap ako ng mabibilhan. May nakita akong tubig. Tinanong ko dun sa mabait nating tagapamahala rito, tagalinis, eh libre daw. Kaya kumuha na tayo. Kaya inom muna mga boss. Okay. Alright. Refreshing. Okay. Thanks. O, di ba? At kailangan nating itapon sa tamang tapunan. Maging good citizen tayo. Netizen. <laughs> Alright. Ano daw? <laughs> Okay, dyan na yan. At syempre, kuha pa tayo ng isa para meron tayong reserba sa ating paglalakad. Okay? Thank you again. <laughs> Okay. Alright. Tayo ay maglalakad uli, mga boss. At okay na. At yun nga mga boss, kung napapansin nyo po, time check, 5:30 po ng hapon. Eh, di ba, summer po ngayon, mahaba po yung apo, ay nabubulala naman ako. Mahaba na po yung tag-araw. At yun nga, kung napapansin nyo po, banda roon is may araw pa po, may sinag pa po ng araw. Pero dito po sa part na to is malilom na po, gawa nung may bundok po sa aking likuran. Yan po yung kagandahan na shadean po nung bundok, kaya yung araw eh hindi na po tumatama rito. At ang isa pa pong kagandahan po dito mga boss is napakadami pong puno rito. Ayan o, mga palm dates. Yan, sa paligid. Napapalibutan po ng puno, kaya which is good dahil nagbibigay din po ng hangin. At yun nga, naibsan yung init ng panahon at ngayon po kasi ay summer. Alright, kaya perfect timing po yung ganitong oras. Pupunta po kayo rito ng alas 5 dahil malilom na po dito sa part na to, gawa po ng yung nasa likuran po natin mga boss is bundok. At ang view mo po is, ayan nga, yung dam na napakahaba ng dam na yan na marami pong isda at mga naglalanguyang mga pato. Alright sa mga boss, ang dami mo na naman pong sinabi. Char. <laughs> Alright sa mga boss. <laughs> Alright mga boss, at yun nga, napansin ko po rito may mga part po dito na talaga naman pong meron po silang pasadyang ginawang ihawan or kaya mag bonfire sa gabi dahil ito nga oh, 'di ba, bakas bakas ng kahapon, may mga bilog, may mga uling-uling yung loob at yun nga siguro nagsisiga po sila diyan. Pwede pong mag-overnight dito, mag-stay 24 hours. Dahil yun nga, may mga ginawa po sila rito, boss, na talaga naman pong tambayan na which is kung gusto nyo pong mag-stay dito ng magdamagan, tropa, pamilya is pwede po. May mga ginawa po sila rito pasadya pong lugar. Katulad po nung nakikita natin tong mga bilog-bilog na to, eh may napansin po ako ditong may bilog tapos may hukay na pwede ka pong magsiga dyan, mag-ihaw po siguro o kaya mag-bonfire yan, oh, may mga bakas ng kahapon, mga uling-uling, di ba? Okay mga boss, kaya napakaganda po dito sa gabi. At napakalinis po dahil nandyan po yung ating mga masisipag na mga janitor, mga cleaners na umiikot para mamulot agad po ng mga basurang naikakalat ng iba nating mga kabayan. Ay no, sorry, ng ibang mga taong pasaway na hindi marunong sumunod sa kalinisan ng kapaligiran. Alright mga boss. At yun nga, <clears throat> time check, 6:15 in the PM na po, pero yun nga, maliwanag pa rin po. Pero okay naman po yung weather, hindi naman po mainit, may hangin. Okay? Nandito po tayo sa kabilang side. Kanina eh, naglalakad po tayo doon sa may mga tabi ng puno na yon, yung puno ng dates na yun. Eh, tumawid na po tayo. Nandito po tayo sa kabilang side. Dahil magju-July at mag-August na, which is season na po ng mga dates ngayon. Kaya kung napapansin nyo po, may mga bunga na po yung ating mga dates at talaga naman pong binalot po nila para hindi po magkalaglagan o kaya hindi po tukain ng mga ibon dahil napakasarap po nito mga boss pag nahinog, di ba? Lalo't magandang variety po ng dates itong mga ito. Okay, napakadami pong bunga. Kaya shout out sa ating kaibigan si JR. Panigurado marami ka na namang dates na inaalagaan namumunga. Okay, mga boss. Season na po ng dates. Kaya ayan, marami na naman pong bunga ang ating mga dates. Alright mga boss.
Alright mga boss, at nandito po tayo ngayon sa taas. Ayan. Tumungtong po tayo sa isang mataas pero nakakatakot kaya ingat-ingat na lang dahil delikado pag tayo ay nahulog, mga boss. <laughs> Okay. For today's video, nalaglag ang isang kabayan <laughs> dahil sa pagbibideo, charot. <laughs> Joke-joke lang. At yun nga mga boss, nandito po tayo ngayon sa may Wadi Namar Dam dito po sa may Riyadh at talaga naman po napakaganda po ng ambience. Meron pong waterfalls doon sa banda roon, mga boss. Ayun. Which is binuksan na po nila. Lalapitan po natin mamaya. Hindi naman po natin pwedeng lapitan pala. Punta tayo sa may tapat. Nakausap ko yung isang security guard kanina, bawal po pumunta doon, ipinagbawal. Okay mga boss, at napakadami pong isda.